Guys, mamumulot tayo ng mangga. Ayan. Marami na namang overripe na mangga. Ayan. Alam nyo ba kahapon, uh, anim, ah, apat na timba na naman ang napulot ko na overripe na mangga. Ayan. Pupulutin ko yan guys. Itatapon ko doon sa may, ah, sa, tatapon ko doon sa may irigasyon. Ayan. Ayan guys, kumakain aking baboy. Ayan, painumin ko muna siya. Yan, pupulutin ko yan mamaya. Wala kasing ano eh, wala kasi kaming nahanapan na uh, bibili ng mga Indian, uh, Indian mango. Ayan. So, painumin ko muna yung aking baboy. Grabe oh, ang laki niya na. Nag-iisa na lang itong baboy ko guys. Ayan. Sa Huwebes ay kukuhanin na siya. Ayan, kain ka lang ng kain. Alaga kong baboy. At salamat sa inyo at napalaki ko kayo ng maayos. Ayan. Pinainom ko na guys. Eto. Ayan, eto mamumulot na naman tayo ng mangga. Ayan, isa. Ayan. Nagtapon na ako ng isang timba na naman. Ayan. Ayan. Mga overripe yan. Hindi naman kasi ako makain ng mga gantong overripe. Ayan. Alam nyo ba, akala mo eh may nambabato sa amin. Ayan guys, oh. Sayang. Pero ayoko yung mga ganto. Ayan, oh. Kung andito yung asawa ko, kinakain niya yung mga ganto. Overripe. Kung may baboy lang akong native guys, ayan. Kakainin niya yan. Ito. Kusa na lang bumabagsak sa bubungan. Akala mo may nambabato. Ayan. Diba? Dami. Ayan. Ayan pa. Ito pa guys. Ito pa. Ayan. Ito. Ayan, dami. Nagtapon na ako ng isang timba. Tatapon ko lang to guys. Kung may native kaming baboy, kakainin niya ito. So, wala kaming native na baboy.
Ayan. Ayan. Ba, dami. Kahapon, malinis na ito. Ngayon lang ito. Ngayon lang na naman ito. Sayang oh, ang lalaki oh. Mga overripe na yan. Ayan. Sige, Mjong ah! Ayan. Hmm. Ayoko naman yung ganyang overripe na guys. Ayan. Ito, bubuhatin ko na. Ayan pa. Dito, ayan na. Nakakahingal. Ayan. Oh. Ay. Andito sa likod. Ayan. Yan guys. Pangalawang timba na yan. Pangalawang timba na to. Tatapon ko lang yan dun. Ayan. Meron pa dun. Ang dami pa dun guys. Dami, grabe. Pupulutin ko rin yung nandun. Ayan. Ayan. Ang dami pa ring mga bunga. Itong mga mangga namin. Ayan. Ayan, dami pa rin. Ayan. Thank you for watching guys.